SINGKWENTANONG. Ayan, magtatanong ako. Pag nasagot niya, meron siyang 50 pesos, di ba? Anong key ang nakakabukas ng saging? Anong ang walang... Yun! Di ba nanalo ka?
Tama.
Oh, sabi ko sa'yo eh.
Yeah!
Oh, sumagot siya! Mali. Mali.
And
Eh, hello, maganda ako, promise. <laughs> Ngayon naman sa episode na to, ang title nito ay SINGKWENTANONG. Ayan, magtatanong ako. Pag nasagot niya, meron siyang 50 pesos, di ba? O ayan, game na ako, kaya dapat game na sila. Kuya, halika na, halika na. Ayan, o may tanong ako ha, sasagutin mo. Okay. Pangatlo ka sa karera, lalagpasan mo yung pangalawa, ilan ka na?
Siyempre first.
final answer, kuya?
Yes.
Final
First.
Yes, ang galing.
answer? No.
Hindi eh.
Hindi ka panalo.
<laughs> Sayang.
Mali.
Okay.
Mali, sayang naman. Kuya.
Oh, may next pa naman eh.
Oh, next, next, next. O, halika dito. Tanggalin mo yung face mask para makita ka. Yan.
Yes, ang gwapo ni kuya, oh.
Pangatlo ka sa karera, nalagpasan mo yung pangalawa. So, pang ilan ka?
Pangatlo pa rin.
Sure ka na dyan, kuya?
Sure.
Final answer.
Pangatlo pa rin final answer po.
Okay, pangatlo daw.
Wrong eh.
In
Sabi mo, masasagot niya.
Oh.
Siyempre, naunahan mo yung pangalawa, di ba?
Naunahan mo yung pangalawa eh. May number one pa din.
May number 1, di ba? O, di pangalawa ka. Next, teka, halika na dito. O, iba naman. Anong key ang nakakabukas ng saging?
Kamay.
kamay.
Ay, okay.
Key. O, dali. O, baba ulit.
Alam ang sagot, kuya.
Alam mo sagot? Anong key ang nakakabukas ng saging?
Kamay.
Key nga eh, key.
Okay.
Eng.
Eh,
Oh, last try, kuya, dahil may susi ka dyan.
anong key ang nakakabukas ng saging?
Kutsara.
Monkey?
Okay, tama si kuya.
Oh! Sama si kuya.
5,000 yan, oh. Gimme, gimme.
Oh.
<laughs> Thank you po.
Yan. Anong room ang walang pinto? 4,
3, 2,
2,
Roommate?
X.
eh, last.
Last one, kuya.
Last one.
5, 4, 3, 2, 1.
Door. Ay,
Ay,
Room door.
Mali.
Mali, kuya.
Mali. Anong room ang walang door?
Mushroom.
Yon!
Okay.
Oh, di ba nanalo ka?
Tama.
Oh, sabi ko sa'yo eh.
Yeah! Okay, eto. Mukhang dito ka, dito.
Halika. Estudyante itong bata. Dito ka bata. Dito ka anak. Sino ang pambansang bayani ng Pilipinas?
Si Jose Rizal po.
Ang galing. Oh, ayan, may 50 pesos ka.
Yes!
Okay, you're welcome. Ano ang pambansang awit ng Pilipinas?
Ah, sorry na.
5.
Sorry po, naninervous na naman ako.
Hindi, kaya mo yan. 5.
4, 3, 2, 1. Last answer.
1.
Lupang Hinirang.
Okay, tama.
Yun! Oh, halika na. May pambaon ka bukas, di ba?
Okay po, thank you po.
Okay, bye-bye.
Okay.
Thank you po, thank you po.
Okay.
Sino pa?
Oh, muna ako. Sali ka muna.
Hindi, mamaya na.
Sumali ka naman, pa-picture-picture ka eh.
Nanalo na ako eh.
Anong puno ang hindi pwedeng akyatin?
Money tree.
Hindi.
Money.
Money tree, ano ka ba puno ang hindi mo pwedeng akyatin?
5, 4, 3, 2, yes!
Yun!
Ang galing-galing mo!
Oh, di ba? Oh, di ba? Another 50.
Yes!
Okay. Nanalo ka, ha?
Ang galing mo. Ay.
Oh, anong pwede mong gawin sa gabi na hindi mo pwedeng gawin sa umaga?
Si Kuya daw, alam daw ni Kuya.
Magpuyat.
Go!
Oh, sumagot siya!
Magpuyat.
Magpuyat, tama!
Oh.
Tama, yes!
Tama, di ba? Oh. Kunyari may 100, oh, tanggalin mo.
Alis mo.
Ay, may lipstick naman pala, kaya naman pala gusto tanggalin eh.
Ay.
Oh, kunyari may 100 pesos ka.
Oh.
Pinapalitan mo sa bangko yung 100 pesos ang tagbe-20. O, ilang 20 pesos ngayon ang meron ka?
5.
5.
Yes!
Tama, galing. O, ayan. Isa pa, pandagdag.
Masyado naman ako talagang sikat to.
Ay, sikat.
Oo. Sino ang ating pambansang bayani?
Andres Bonifacio.
Mali. Ah, hindi, pambansang bayani.
Jose Rizal.
Ayun! Ang galing!
Yes!
Ang galing, ang galing. O, ayan.
Ah.
O, ayan, nakadalawa ka na. Kuya, alam mo yung bahay kubo?
Opo.
Ano ang pansampung gulay sa bahay kubo?
Pwede mong kantahin, kuya.
Bahay kubo kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, sikamas, talong, sigarilyas at mani.
Sitaw, bataw, tani, pundol, patola.
Baw, tani, indo, patola, labanos.
Eh, sige, try mo.
Last one, kuya, last one. Kantahin mo ulit.
Sorry.
Patola?
Hindi.
Hindi. Oh,
O, next question.
sige po.
Anong key ang nakakapagbukas ng banana?
Anong key ang nakakapagbukas ng banana?
5, 4, 3, 2, Yes!
Monkey.
Question lang, halika na kuya. Ang tanong, karera. Kung pangatlo ka sa karera, naunahan mo yung pangalawa, pang-ilan ka?
First mo.
Hindi, hindi. Wrong answer yun. O, ulitin ko ha.
Opo.
Kung tatlo kayo sa karera, ikaw ngayon, naunahan mo yung pangalawa.
Opo. Naunahan ko yung pangalawa.
O, so pang-ilan ka ngayon?
Ah, pangalawa, ma'am.
O, yun. Ang galing.
Yes!
Yung ika-10 gulay sa Bahay Kubo, yung kantang Bahay Kubo.
Pwede mo kantahin, kuya?
<laughs> Ay, hindi ko memorize eh.
5. Ito yung clue, kuya. Kuya, ito yung clue.
Hey!
Ano ginagawa mo? 1.
Ah.
Yes! Okay, ready. Dito ka.
Ito ka, kuya. Yung karera, may karera. Ah, tatlo kayo nangangarera.
Opo.
Naunahan mo ngayon yung pangalawa. Pangilan ka?
Eh di ano, pangalawa?
Yes!
Okay.
Sige po, balik na ako ng office.
Halika na, kuya.
Okay, ready.
Sino ang pambansang bayani natin?
Siyempre si ano, Rizal.
Ang galing mo naman.
Yes!
Ba't parang galit ka pa sa akin?
Napakada.
Oo nga.
Ba't parang nagalit ka?
Nakagulat pero parang common na yung tanong.
Ay, oo. Pero siyempre, at least alam mo. Kasi kanina, hirap na hirap sila doon sa tanong eh. Sali ka. Isang tanong lang. Tanong. Dito ka, dito ka.
Dito ka.
Oh, ano ang gusto mo?
Galingan mo, ate.
Oh, yung pang-sampung no, gulay sa Bahay Kubo. Pwede mo kantahin.
Bahay kubo, bahay munti ang halaman doon ay sari-sari.
Oh.
Singkamas, upo.
Oh, ayun. Tama yung sagot mo. Oh, thank you.
Yes, thank you, ate.
Karami-rami na tayo. Kaya, sana nag-enjoy kayong lahat. At maraming maraming salamat. Alam niyo na ang mga gagawin niyo sa ilalim. Thank you.